Ga,
Ah,
saan ka ba galing nung pumunta ka dito?
Hong Kong.
Sa Hong Kong?
Yeah.
Ah, ilang taon ka sa Hong Kong?
fourteen years in one employer.
Matagal? fourteen years tapos, after fourteen years, lumipat ka dito.
Oo. Kinuha ako ng friend ng ng sister-in-law ko. Gin-recommend niya ako sa friend niya.
Nirecommend ka sa friends mo.
Sa friend niya.
Friend niya.
Oo.
So, oh.
Part-time niya. Ako ang gin-recommend doon.
Tapos ga, um, direct hire ka ba nung from Hong Kong pumunta dito, direct hire?
Mm.
Bilis na pag direct hire, ano?
Oh, yeah.
Di ka na dumadaan ng agency, di ka na magbabayad pa.
Nag, ah, nag-agency ako, pero ang la Oo, ang na-spend ko lang is uh, three hundred dollars lahat-lahat.
Like, pinaprocess mo lang yung papel. three hundred dollars only, lahat-lahat na yon.
Oo. Lahat.
Tapos, from Hong Kong, nandito ka na. So, ilang buwan ba pag-process ng mga papeles from Hong Kong?
three to six, six. three to six, six months.
three to six months. Three, parang ganun din ako. six months nga lang, tapos na eh.
Oo.
I mean, three months lang, tapos na.
Nag-tour lang kasi ang amo ko kaya hindi ako nakuha kaagad. May pinuntahan siya.
Yeah. Tapos, nung nandito ka na,
Hindi pwede kasi.
anong nagustuhan mo?
Ah, thank you so much. Ay, she's pretty.
Salamat.
Ah, ha?
Ano ba ang first impression mo nung dumating ka dito?
Hey, <laughs> ano yan eh, sir? Okay lang.
Ha?
Wala naman, okay lang.
Okay lang din?
Parang, parang <laughs> Iloilo lang. <laughs>
The first impression mo, di, di ba sa Hong Kong medyo ah, eh, high-tech ang gam- mga ano, di ba?
Oo.
Ang train station may sliding door.
Oo.
Tapos pagdating mo dito, iba.
Iba.
Masaya, masaya ka naman ba nung dumating ka dito?
Siyempre, may pamilya ako eh. <laughs>
Ay, mga tita mo pala nandito.
May dito cousin ko. Christian ko dito.
Mga cousin.
Mga ilang buwan lang nakuha ng kapatid ko.
Oh, big family ano. Tapos, doon sa naging employer mo, anong inalagaan mo?
Ay, bawal yun. Wag kasi mak
Mga bata?
dalawa.
Dalawang bata? Ilang taon na?
Two, two years old at saka um, nakalimutan ko. Seven to eight siguro.
Pa- from Philippines, twenty eleven, nag-New Zealand ka.
Oo, tapos
So, ilang taon ka naman doon?
dalawang taon, oo.
Lang. Anong naging trabaho mo sa New Zealand?
Eh, wala akong nakuhang kasi job seeker yung ano ko doon. Kaya pumasok ako sa may construction.
Oh.
Oo, doon ako napasok.
Tapos?
Eh, sa hindi ka makakuha ng ng full-time job, eh di na-decline ka.
Ah.
Umuwi ako, tapos pumunta ako ng California na tourist sa U S.
Stay sa U S. From New Zealand to California.
Oo.
Sus, Ginoo, kalayo naman pinaabutan mo.
Hmm, tap pero nagtrabaho ako sa California ng, ah, residential nursing home.
Oh.
Oo. Yan, pagkatapos ng Seattle, Washington, umuwi ka na naman ng six months, tapos babalik ka na naman sa ibang parte ng California, pumunta ka na naman ng Seattle, Washington, tapos sa may Stockton, o nakakita ako ng
Ah. Teka, dun sa mga pinupuntahan mo, may mga kamag-anak ka?
Meron, oo, meron.
Oh, that's why. Tapos, uh,
Residential na nursing home, o nagtrabaho ako sa nursing home.
sa state.
Oo, sa oo, sa Amerika nga.
Oh yeah, tap, di ba maganda doon?
Oo. Eh, maganda, pero tourist ka lang naman doon, pero na nag nag-ano ka na naman ng sa may state nila, eh, sa may nag meron ka namang, ah, anong tawag dito?
Naka, sabagay.
Yung papeles mo okey naman, kasi nag-T B test ka, lahat-lahat, okey naman.
Oo.
O pagkatapos na naman ay mahirap, mahirap.
Hindi ka pwedeng makakuha ng working permit para mag-stay ka. Mahirap.
Mahirap, pagkatapos na naman uwi ka na naman.
Oo.
Tapos pupunta ka na naman sa sa ibang ano, oo.
Ibang state. Mahirap ano, yung pag, pag-tourist,
Oo. 'Pag tourist, mahirap. Pero 'pag 'pag pumunta ka na naman, makipag-connect ka na naman sa mga nursing home para i i kukunin ka.
pasulpot-sulpot lang. Yeah.
Oo, ganyan hanggang
So, from U S, dito, from U S, pumunta ka ng Canada.
Ah, oo. Kasi na-approve na yung papeles, 'di pumunta na ako dito sa may Canada, oo.
Oh, habang nasa U S ka pala, nag-apply ka dito.
Mm.
I see.
Na Nag, um, anong tawag dito? Nag-medical ako sa may New Zealand.
Oh.
Oo. Doon ako nag-medical sa may New Zealand. Tapos, na-approve na dito. Pumunta na ng Canada. Eto, eto na.
Ito na.
Masakit na ang katawan.
<laughs>
Hindi na makalakad.
Nagrereklamo na.
Oh, puti na ang buhok. Putang inang buhay, oh.
So, ayun nga guys, nandito tayo sa park. Napakagandang park. Medyo may araw pa pero malamig-lamig ang hangin. Para makakatulog kaya ako dito. <laughs> Inaantok-antok ako. Oh my gosh. So, yun. Um, kwentuhan kami kanina tungkol sa mga pagpunta nila dito. <laughs> Pagpunta namin dito sa Canada. Um, yung dalawa na yon is my co-workers at si Maria di niya tinuloy yung about tong, doon sa unang employer niya na kung saan napagbintangan daw siya na nagnakaw, guys. Which is hindi naman daw totoo. So, nagnakaw ng mga alahas. Sobra namang um, employer na yun. <laughs> Matapobre. <laughs> Oh my goodness. Kaya beware guys sa mga employer, pag may nakita kayo dyan na sumisilaw, kumikinang-kinang, just ignore. Don't touch it. Sa, tawag dito, kung pinapaligpit, ay sabihin mo, ikaw na lang mang magligpit, mamaya mawala ko pa yan. <laughs> Yan ang nangyari sa kanya. Eh, yung pala, hindi naman totoong nawala yung alahas, nandoon lang din. Napagbintangan lang siya, guys. Kaya be careful kayo sa mga bagong dating dyan na caregiver. Um, beware guys sa mga employer na matapobre. <laughs> Si joke lang. So, si Janet naman, madami muna siyang pinagdaanan ng mga struggles ba. Kalain mo yun, from Philippines to New Zealand, then from New Zealand to U S, then from U S to Canada. Oh my gosh. So Canada is for the win. <laughs> Ah, ano na siya, um, naka-P R na rin yung dalawa na yun. So, I mean, si Janet pala nakuha na yung ano niya, citizen niya. So ako, para sa akin, ang opinion ko lang ha, opinion ko, sa, uh, para sa akin sa totoong buhay dito sa Canada, mag-true or, or false tayo para masaya. <laughs> May mga bagay sa akin na naka-impluwensya, uh, kaya ako nandito. Um, isa na dito ang magandang buhay dito sa Canada. Sa totoo lang, maiaahon ka talaga guys sa kahirapan pag nandito ka.
Totoo po yun. Nung ako ay nasa Pilipinas, ang higaan namin is banig. <laughs> Nung nandito na sa Canada is kutson na. <laughs> Yes talaga, totoo yun. Kaya Canada is, uh, also another dream country. <laughs> My dream country. So, yun guys. Sabi nila, uh, isa na dito ang magandang buhay, libreng edukasyon sa mga anak at libre ang magpagamot. Ngunit may mga bagay at sitwasyon na sa akin din na ikinagulat nung ako ay nandito na, na hindi lahat totoo. Narito ang mga ilan sa mga katotohanan ng buhay sa Canada, guys. Sabi nila sa Canada, libre ang magpaaral ng mga bata. Which is true naman, totoo po yun. Libre mula grade school hanggang high school po. Pero hindi libre ang mga activity, activities tulad ng uh, swimming lesson, field trips, music lesson, o kaya piano lesson, lahat ng lesson. <laughs> May bayad po yan sila. At babawiin po yan sa kamahal ng tuition fees pagdating sa college and universities. So, kaya dapat bata pa lang, nag-iipon na sila yung mga bata para paghandaan nila yung college nila o kaya university. So sabi nila, sa Canada daw madaling bumili ng mga sasakyan at bahay. Which is false. Hindi po totoo. Ang tamang konsepto po sa Canada, madaling umutang. <laughs> Madali po umutang dito. Sa to- totoo lang. Madaling umutang ng sasakyan at bahay. Lahat ng mga lahat ng mga bahay dito, bihira lang makabili ng cash yung mga milyonaryo. <laughs> Kaya puro lahat utang yan, guys. Parang sa Pilipinas lang din, hinuhulog-hulugan mo. So, kung kayang hulog-hulugan naman, bakit hindi? So, madaling umutang po talaga ng sasakyan at madaling umutang ng bahay. So, sabi nila, sa Canada daw, may sahod ang mga nanganganak sa loob ng isang taon. Yun ang sabi nila.
Sa false, hindi po totoo. Hindi po lahat. Hindi po lahat. Kailangan may naipon muna na working hours bago magkaroon ng maternity leave allowance. Pag wala naipon, wala din bayad o allowance po. Pero pwede naman paternity leave. Kaya lang, mas malaki ang mawawala, guys. Percentage lang naman kasi ang ng sahod mo ang makukuha. <laughs> Sa Canada daw, may allowance ang mga bata from one month to eighteen years old. May mga sahod ang mga bata dito, mag isang buwan. <laughs> Mag one month pa lang. May kakilala nga ako, hindi na nagtatrabaho, ano. Anak lang na anak ng madami, guys. So parang yung ay kinabubuhay nila, yung mga sweldo ng mga bata. Alam mo, ang gagara pa ng mga sasakyan, Mercedes, mga ganon, what the heck. Sabi ko, etong mga to, sabi ko, tax namin mga yan eh. <laughs> Nanggaling yan sa tax namin, yung mga pinapasahod sa mga bata. <laughs> Minsan na, ano yan, ano yan sila guys, Pilipino. Hindi na nagtatrabaho both yung mag-asawa, so bali, anak lang talaga ng anak. Madami talaga silang anak, guys. Grabe, oh my gosh. So yun yung kinabubuhay nila, yung <laughs> mga bata. So, ang dami ngang mga nag, nag, ano, nag, palihim na nagrereklamo. Ay, galing yan sa mga ano natin, sa ano natin, sa tax. Napupunta sa kanila. <laughs> Anyhow, so yun nga, totoo yun. May sahod po ang mga bata from one month, one year old to eighteen years old. Totoo po yun. Pero depende po naman sa income ng mga magulang kung gaano kalaki ang allowance ng mga bata. At kung meron naman, at kung napa-over ka sa income, sa family income mo, both husband and wife, nag-over ka sa limit, di syempre, yung makukuha ng mga bata, konti lang, baka one hundred, two hundred lang. <laughs> At least meron. So yun guys, depende sa income ng family. Kung below ka sa limit, that's it. Makukuha mong kompleto. Na, um, na-try ko na yan, na is, nag, nung si husband bagong dating, eh, syempre ako pa lang yung full-time na nagwo-work. Si husband hindi pa masyado nagwo-work. So, low income ako. Alam mo kung bakit ang ilan ang nakuha ng ni Joshua noon nung bagong dating? five hundred a month. So, it times mo yan sa twelve months. Oh my gosh, malaki rin ah. So, yon guys, may sahod ang mga bata dito. Totoo yun. But, but, depende sa income ng mga parents. Sabi nila, sa Canada, Canada daw may libreng pag, magpapagamot. Libre naman talaga magpagamot, pero False. <laughs> Hindi lahat ng lugar sa Canada libre <laughs> ang magpagamot, tulad na lamang sa British Columbia, B C, may bayad. Sa ibang lugar naman, na libre ang magpagamot, kailangan mo pumila o kumuha ng appointment bago matingnan ng doktor. Pero kung sanay ka sa V I P treatment, kamukha sa sanay kang pumasok sa Saint Luke sa Pinas, <laughs> mahihirapan ka mag-adjust sa sistema dito. Sanayan lang naman talaga. <laughs> Sa Canada, ang mga matatanda ay nagkakaroon ng pensyon. False po yon. Hindi po totoo. May bagong batas ngayon na ang mga nagtatrabaho lamang sa loob ng sampung taon and ten years na ipinasok mo sa work o mahigit pa, ang nagkakaroon lang ng pensyon kapag nag-retire. Pag hindi nagtrabaho, wala din matatanggap. Nga nga. <laughs> Sa Canada, pwede ang dual o triple jobs. May pang-apat na trabaho pa nga eh. Totoo po yun, katulad ko. <laughs> Pero sa Canada, ang akala ng iba, pag madaming trabaho, masipag. Minsan, pag maraming trabaho, ay madaming utang. Tama po. <laughs> Tama po yun kasi may inaasahan na pambayad. Kaya kung walang utang, pwede isa lang ang trabaho. Ganon. Tamang pagbabudget lang dapat ang buhay dito. <laughs> Kung hindi ka marunong mag-budget, nga nga. <laughs> Sa Canada, sabi nila malaki ang tax. Which is true. Totoo po. Madaming nagrereklamo tungkol dyan talaga. <laughs> Pero kapag na, nakukumpara ko sa Pinas ang tax system dito, mas di hamak na okay naman dito kasi mararamdaman na may kinapupuntahan naman. Minsan may marirefund ka, sometimes thousand, two thousand. See? Hindi masama. <laughs> Sa Canada daw, pantay-pantay ang lahat. Walang mayaman at mahirap. Totoo po yun, guys. Nagkakahalubilo ang lahat na bihira ang mga V I P treatment sa isang lugar, guys. At saka ang one hundred na dollar na steak na ay pareho mo mabibili ng mga mayayaman at mahihirap. Yung kamukha ng uh, hindi mo nakakain sa Pilipinas na rich lang ang afford, uh, can afford, yung mahihirap cannot afford. Dito afford mo na.
Yes, guys. Lahat dito pantay-pantay pag, pagdating sa pagkain. Sa pagkain. So, ang pagkakaiba lang naman, ilang oras na trabaho ang bubunuin mo ng low income earner, yung one hundred dollars. Pero kung ipapasok sa budget, ay pwede naman talaga. So, yun guys. Sa Canada daw, pagdating sa trabaho, basta masipag, may nilaga naman. Totoo po yun. Sa mga labor or regular jobs, di kailangan ang padrino, padrino, o rec- uh, recommendation or referral lang pwede na. Hindi po dito palakasan system katulad sa Pilipinas. O si mayor na tatay niya, oy, mga ganun-ganon. Ah, mayor, pasok naman, parang ganon. Dito po, hindi. Hindi po dito. Walang palakasan po dito, guys. Pero sa mga managerial positions, minsan tinitingnan pa din ng mga kulay. So, hindi nawawala talaga yon yung race discrimination na tinatawag. So, sabi nila, sa Canada, kaya mo bilhin mga bagay na gusto mo. Which is false. Di po totoo. Pero, kaya mo utangin lahat ng mga bagay na gusto mo. <laughs> Ingat lang kasi kasi malulubog ka sa utang. Tamang pagbabudget lang ang dapat kailangan. Ito pa, sa Canada daw, masagana ang buhay. Totoo po, it is true. May choice ka dito kung gusto mo ng simple, simpleng buhay lang o magrandeng buhay. Nasa sayo yan. Gayon pa man, minahal ko ang aking buhay. Minahal ko ang aking buhay dito sa bansang Canada. Mahirap ngunit masarap. <laughs> Kayo po, ano-ano ang mga inakala nyo sa buhay dito sa Canada? Comment down below! <laughs> Thank you guys for watching. See you on the next one. Bye!